Alam mo ba na ang makikita mong damulag ay ang isa sa pinakamalaking taong naglaro ng basketball sa mundo? Ang isang six foot ten na may bigat na four hundred fifty pounds ay ang isa sa mga naging haligi ng streetball sa mundo at sinasabing hindi hadlang ang pagiging isang mataba para makapaglaro ng basketball. At ito ay si Troy Escalade Jackson, ang sinasabing pinaghalong build ni Shaquille O'Neal, ball handling ni Allen Iverson at mga no-look pass ni Jason Williams. Kasama na ang galawan niya na mala-professor, nilibot niya ang mundo para ipakita ang kanyang talento sa paglalaro ng basketball. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Sino ba naman ang hindi mainganyong panoorin magbasketball ang isang damulag na ito? Magaling na, nakakaaliw pa. Samahan pa ng mga palabiro niyang sayaw ay talagang hahanap-hanapin mo ang player na ito. Hindi nga malaman kung saan niya hinuhugot ang liksi at bilis niya sa pagdadala ng bola, kasama na ang pag-rebound, shooting, pagpasa ng bola at pagtakbo sa magkabilaang court. Kaya naman marami ang mga taong namangha kay Troy sa pagpapakita niya kung paano niya laruin ang basketball. Para magkaroon kayo ng idea, ang timbang ni Troy Escalade ay katumbas ng dalawat kalahating Stephen Curry. Ganon kabigat ang dinadala ng mga paa niya, pero walang-wala lang ito sa kanya dahil pansinin niyo naman kung paano ito magdala ng bola, mga crossover at dunk. Sa katunayan, muntik na itong mag-N B A na bago lang ang lahat ng ito nang si Mark Jackson ang unang makapasok sa liga at ito ay ang kanyang nakakatandang kapatid na sa ngayon ay isa ng commentator sa liga. At ito ang isa sa mga naging dahilan kung bakit hindi na sineryoso ni Troy ang pagpasok sa N B A. Sapat na na may isang Jackson ang nakapasok sa kanila. Ngunit hindi naman dito nagtatapos ang karera ni Troy Escalade dahil imbes na sa N B A crowd niya ipakita ang husay niya sa paglalaro ng basketball, sa Rucker Park, New York na ito idinala at ipinakita. Dinadayo ng iba't ibang mga tao ang court na ito hindi para manood lang ng liga, kundi para makita na din ang isang damulag na napakaliksi, magaling sa lahat at higit sa lahat makulit. Si Troy ang naging sentro ng streetball sa New York noon at siya ang dahilan kung bakit dinarayo ang munting basketball court nila doon. May mga scout pa ngang hindi nakatiis panoorin si Troy at dumating din sa point na inalok siya ng scholarship sa Wallace Community College. Sino ba naman kasi ang hindi mamamangha sa mataba na ito? Kayang magdunk, mag-rebound, crossover at magdala ng bola ng walang kahirap-hirap.
Noong nineteen ninety-one, may kumatok na N C double A Division one sa kanya. Binigyan din siya ng scholarship ng University of Louisville. Ngunit sa isang kondisyon, kailangan niyang magbawas ng timbang. Noong una, nahirapan siya sa pagpapapayat, ngunit di kalauna nagawa niya naman ito at bumaba siya ng four hundred pounds mula four hundred fifty pounds. Ngunit sa bawat natatanggal na kilo sa kanya, nawawalan din siya ng kumpiyansa sa basketball. Sa dalawang taon niya sa liga na yon, naglaro siya ng twenty games, averaging three point at one point six rebounds. Naglaro din siya sa Harlem Globetrotters. Ang lahat ng napasukan niyang liga ay mga piyesa lamang pala para sa mas malaking oportunidad at ito nga ay ang and one. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa and one at kay Professor na isang ball handling legend? Isa yan sa mga kasabayan ni Troy Escalade pumasok sa and one. Dahil patok na patok noon ang mga mixtape nila, nilibot nila ang mundo para ipakita kung paano sila maglaro. Binuhay ni Troy at Professor ang era ng street ball. Ang combination ni na Troy at Escalade na malahigante at si Professor naman na payat at parang patpatin ang naging patok sa mga manonood. At dito nagsimulang makilala ang and one. Magkaiba man ang size ng dalawang yan, pero sa galawan ay parehong-pareho sila. Sinasabi din na nakilala ang and one dahil kay Troy dahil noon pinipilahan siya ng mga tao at noon ngang two thousand five dito siya mas lalong nakilala kung saan inilagay siya sa Sports Illustrated na sa katunayan mga N B A player lamang ang inilalagay dito. At ngayon, mukha na ni Troy at ni Professor. Ganyang kalaking ingay ang ginawa nilang dalawa sa larangan ng basketball. Kung tutuusin kapatid, kaya naman magpapayat ni Troy Escalade. Ang kapalit lang nito ay mawawala ang branding at pangalan niyang binuo sa loob ng dalawang dekada. Kaya naman hindi sumagi sa isip niyang magbawas ng timbang. Isa na rin sa mga dahilan niya ay kaya niyang makipagsabayan kahit sino o anong player man yan. Pero alam nating lahat na ang sobra ay nakakasama. Ang imaheng binuo ni Troy Escalade ang naging dahilan kung bakit maagang natapos ang kanyang istorya. Habang siya ay nagkakaedad, lumabas ang mga sintomas ng sakit niya at dumating din sa point na hindi na kayang dalhin ng mga paa niya ang katawan niya. Napansin din ito ng kanyang matalik na kaibigan na si Professor at pinayuhan na magbawas ng timbang, ngunit hindi niya ito nagawa. Kaya naman noong two thousand eleven, sa gitna ng promotion ng and one, ay bumigay ang kanyang katawan at namatay habang natutulog. Ang diagnosis na lumabas ay hypertensive heart disease sa edad na thirty-eight years old na maalam ang streetball legend na si Troy Escalade.
Gayunpaman, tumatak na sa isip at puso ng mga tao ang nagawa niya sa larangan ng street ball. Nakakalungkot mang isipin na maagang nawala ang karera niya, thankful naman ang karamihan dahil ipinakita niya na hindi hadlang ang pagiging mataba makapaglaro lamang ng basketball. At dyan, natatapos ang kwento ni Troy Escalade Jackson, ang pinakamatabang basketball player na nakilala sa buong mundo. Pero kapatid, bago tayo magtapos, ipapakita ko lang ang video na ito. Noong nineteen ninety-eight kung saan dito naganap ang huling championship ni Michael Jordan, ang mid-range jumper ang pinaka-common shot sa N B A. Sinasabi na forty percent ng mga player ang tumitira sa mid-range at eleven percent naman sa three points. Ngunit noong twenty twenty-three nabaliktad ang lahat ng ito dahil naging thirty-nine percent ang tumitira sa three points, samantalang sa mid-range naman ay eleven percent na lang. two thousand fifteen naman nang magkampiyon ang team ni Stephen Curry kung saan pumukol ito ng mga tres at sinasabing isa ito sa nagpabago ng takbo ng N B A. Inadapt ng ibang mga teams ang pagtira ng sunod-sunod sa tres tulad ng ginagawa ni Stephen Curry. At sa video natin ngayon, ipapakita natin ang walong pinakamagagaling na three-point shooter sa N B A history. Number eight, Peja Stojakovic. Si Peja ay hindi ang greatest three-pointer sa N B A, pero siya naman ang tinatawag na greatest scorer. Sa totoo niyan kapatid, noong two thousand three to two thousand four season, pangalawa si Peja sa pinakamaraming puntos na nagawa. Tinatawag din siyang dead eye ng three-point shooter. Sa katunayan, meron siyang three-point shooting percentage na forty point one percent. Sinasabi din na noon, kapag nakatapak na ito sa three-point line, ay matik papasok ang bibitawang tira ni Peja. Nagkampiyon din siya sa team ng Dallas Maverick noong two thousand eleven. Number seven, Klay Thompson. Si Klay Thompson ay napili sa N B A draft noong two thousand eleven sa first round ng eleven overall pick ng Golden State Warriors. At sa ngayon, isa na siya sa mga N B A champion at merong mataas na three-point shooting percentage sa N B A history. Ito ay uma-average ng forty-one point eight percent. Sa katunayan, noong two thousand fourteen to two thousand fifteen season, si Klay ay uma-average ng forty-four percent pagdating sa three-point shooting. Hindi man siya ang pinakamagaling, napakagandang panimula naman ito para sa kanyang karera sa N B A.